Hi guys! Welcome back to my <laughs> YouTube channel. Alam nyo, ang tagal kong walang vlog, as in, sobra, siguro 3 months. And medyo na busy kasi guys. Eh, tsaka kasi, ayoko naman mag-vlog kasi na tawag dito dahil sumasahod ako or ano, gusto ko dahil feel ko talaga mag-vlog, ganun. So, ito na nga, may free time tayo. For today's video guys, so sasagutin ko lang yung ilang katanungan. So, bago lahat, happy 2024. So, kamusta yung pagpasok ng bagong taon sa inyo? Tawag dito, maraming salamat dun sa mga nag-chat pa rin sa akin, nagtatanong, kung nag-update kung ano nang balita dito sa Hungary, like anong agency ko, ganun. So, sa mga hindi ko po nare-replyan, sorry kasi tawag dito, ang tagal ko na minsan nababasa yung message nyo. Siguro may 3 months yata kasi napasok siya sa spam, hindi siya napasok sa ano, sa message request. So, ayun na mga kapatid. Sobrang tagal ko talagang walang vlog and namiss ko yung ganitong intro na hi mga kapatid, welcome back to my YouTube <laughs> channel. So, maraming nangyari. Makikita nyo naman guys, nag-black na ako ng buhok at saka nag-bangs na rin. Ayan. Para bagong taon, bagong buhay, bagong look. Ganun. So, ayun, isasagutin ko lang yung mga tanong nyo dun sa content ko. Like, kamusta na dito? Ilang buwan bago makaalis papuntang galing Pilipinas, papuntang Hungary dito. So, based on my experience, 6 months po yung inabot ko. So, depende po again sa agency. Actually, natakal ko na to sa inyo lahat. Sasagutin ko na lang kasi yung iba, hindi yata nila napapanood yung iba kong vlog. So, ayun, 6 months po yung inabot ko papunta dito. Tapos, may nagtatanong sa comment box kung may katulong daw dito. Mostly kasi guys dito, ang trabaho dito sa Hungary is factory. Wala pa akong nakikita na ano na katulong or ano Pilipino. Dito kasi parang hindi naman kaganon talaga kayaman talaga yung bansa nila na kailangan nila ng katulong, ganun. So, ang mga bansa na nangangailangan ng katulong talaga, tsaka common na common na trabaho ay katulong or babysitter, nanny, ganyan, is France, Italy, Spain. Yan talaga. Sa Poland din kasi guys, mga factory worker doon. Tsaka mga hotel workers, restaurant workers. Dito din guys, may mga hotel workers. Sa restaurant wala pa naman ako nakikita, pero hotel workers meron po dito. Factory worker talaga mostly dito sa Hungary. So, kung pagdating po, kung gusto nyo pumasok na katulong dito, I suggest na ano, mag-apply po kayo sa Prime World. Marami po silang, ay nagpapaalis po sila ng mga katulong, ng mga nanny, babysitter, papuntang Italy. So, punta lang po kayo sa agency ng Prime World Agency. So, balikan nyo na lang po yung iba kong vlog. Nasabi ko na po kung saan yung address nun.
Facebook page. So, ayun. Kung gusto niyo pumunta dito sa Europe as a nanny or katulong. So, I suggest na pumunta po kayo sa Prime World kasi sila nagpapaalis pa po sila papuntang Czech Republic, Italy, France, yan, hawak nila Germany. Mga nanny po yung pinapaalis nila papunta doon and libre po lahat sagot ng employer. So, ayun mga kapatid. <laughs> Tapos, may nagtanong ano daw itsura ng pera ng Hungary. So, papakita ko lang. Papakita ko sa inyo. Nakalimutan ko. So, shout out po dun sa nagtanong. Nakalimutan ko anong name mo. Pero kung napanood mo to, mag-comment ka dyan sa comment box below, okay? So, ayun. Mag-start tayo. Ang pera nila dito, guys, ay 100, ay thousand thousands. 100 thousands, ganyan. Kasi mababa nga yung value ng pera nila. So, ang 1 forint ay kailangan, pag kinonvert natin siya sa peso, 0.15 or 0.16. So, depende po sa palitan, okay? So, ang pinakasagad na pera nila is 20,000. So, pag ang mga sahod dito guys, mga 400,000, 300,000, ganyan, 200,000, 200,000 plus. Hindi katulad sa Pilipinas na 15,000, as in ganun. Kasi alam ko malaki yung value ng pera natin sa kanila, okay? Mas malaki lang silang magpasahod dito, ganun. So, ayun, yung 20,000 nilang forint, eto, ganito yung itsura guys. 20,000, ito yung pinakasagad nila na pera ha. Pag mag-withdraw kayo sa ATM. So, wala silang 50,000, wala silang 100,000 na papel. Okay? So, ito yung pinaka-maximum, 20,000. Ganyan po yung itsura sa harap. Tapos, ganito naman yung itsura sa likod. Okay. Hindi ko kasi kilala to eh. Pero parang ito yata yung hari nila before. Hindi ko alam kasi dito kasi sa Europe guys, mga dynasty, parang mga ano, mga king, queens, dati ganon. Sa lahat ng parte ng Europe mostly, ganon. So, ayan. Sa Hungary din guys, may king at saka queen sila before. So, itong kwento ng Hungary, malaki siya. So, hindi pa, nung nagkaroon ng parang ano, against sa mga ano, sa mga pamumuno, ganyan, doon nagkaroon ng war, tapos naghiwa-hiwalay, humiwalay ang Austria, pero part yan dati ng Hungary. So, hindi ko na para <laughs> banggitin yung history kasi hindi ko rin siya kabisado. Pero parang gano'n na nga, may nagkwento lang din sa akin. So, yun yung itsura ng 20,000. Ang itsura naman ng 10,000, guys. So, kukuha tayo ng 10,000.
Kuha tayo ng 10,000. So, ito yung itsura ng 10,000. And sumunod sa 20,000 is 10,000 guys. So, ayan siya sa harapan. Ayan, makikita nyo. Ito siguro yung hari nila. Ayan. So, hindi ko lang, ano, hindi ko kasi syempre sila kilala eh. So, ito yung kanilang, ito yung likod. Ano ba to? Hindi ko alam kung saan lugar to, pero ayan siya. Ayan, ito yung itsura ng 10,000. Tingnan nyo guys, ayan. Tapos, ang itsura naman ng 5,000. So, sa 5,000 tayo guys. Kuha tayo ng 5,000. So, ayun. Ito naman yung 5,000 forint. Ayan. Ayan. Siguro ito yung mga hari, mga presidente, ganyan. Katulad sa atin sa Pilipinas, ganun. Nakalagay sa pera nila. Tapos, sumunod naman ay 1,000 forint. So, ito yung 1,000 forint, guys. Ayan. Kulay blue. So, ito yung likod. Okay. Tapos, sumunod ay 500 pesos, 500 forint. So, ito yung 500 forint. Eh, napakita ko na sa inyo yung 5,000, diba? So, ito yung 500. Sumunod ay 500 forint. Ayan yung itsura, guys. Ayan. So, sa mga papunta ng Hungary, ayan po yung magiging pera nyo dito. Tapos, sumunod na ay barya. So, ang 200 nila dito, 250, 20, 10, ganyan, coins. Coins talaga siya na malalaki. So, ito. Ito yung itsura ng 200 coins. Nakikita niyo ba, guys? 200 yan ah. Baliktad. 200, yun. Tapos, ito yung likod. Ganyan. Lugar din siya. Hindi ko alam kung saan lugar yan. Tapos yung 100, ang cute. Sobrang liit. So, ganyan siya, guys. 100. Maliit lang yan siya, guys, ha. Parang ano sa atin. Malaki pa yung piso. Ganyan. Yung sukat niya. So, ito yung likod. Lugar din siya. Pero, ewan ko, sobrang liit kasi na naka-engrave. Tapos, 50 pesos. Pesos. Ay, 50 pesos, 50 forint. Yan siya, guys. Tapos, ito. Oops. So, yung tsura. Yung likod. Yan. Yan, para siyang ibon. Ibon talaga siya. So, Ibon. Pero alam nyo guys, dito sa Hungary, sobrang dami ng uwak. As in, lalo na kapag, ano, paano, yung pa-winter, naglalabasan yung mga uwak. Ewan ko, kinakain nila kasi yung mga prutas eh. Kasi nagbabagsakan sa puno. So, yun. Ma-share ko lang sa inyo. So, tapos sunod naman ay 10 forint. Ayan na siya guys. Ito yung itsura ng 10 forint nila. Nakikita niyo ba? Ayan. Tapos, ito yung likod. Again, ano naman siya. Ay, hindi siya ano, hindi siya lugar. Parang symbol ng Hungary to eh. Simbolo ng Hungary. Tapos, sunod ay, ayan. 5 forint. Ito yung pinaka 5 forint o 5 piso sa atin. Ayan. Pero ito yung kanilang 5 forint. Tapos, ibon na naman. Ayan o. Pelican. Pelican ata tong ibon na to. Kasi, alam nyo sa halos, itong hotel namin, ang tawag dito is Pelican Hotel. Tapos, yung pinaka-symbol niya, ibon. So, ganito yung itsura ng ibon na symbol niya. Ayan. Para siyang ano, yung ibon na mahaba ang tuka. Yun. Tapos, wala akong nakikita $1 dito, 1 forint. Oh, wala silang 1 forint, guys. Tama ba? Wala pa akong nakikita 1 forint eh. Pero, alam ko meron. So, wala akong 1 forint. So, yun lang guys, yung vlog ko ngayon. So, parang walang kwenta, no? So, bawi na lang ako next next vlog. Kung meron pa po kayong mga katanungan about dito sa Hungary. So, again guys, dun sa mga nagtatanong, kung may nanny dito or katulong yung gusto pumasok dito sa Hungary, wala pong katulong dito, okay? I suggest na pumunta ka po kayo sa Prime World Agency. Na-vlog ko na po yung dati. Kung hindi nyo napanood, balikan nyo po yung mga vlog ko. Nagpapaalis po sila ng mga babysitter, mga katulong, ganyan, papuntang Italy, France, tsaka Germany. So, magagandang bansa po yun kasi euro po yung pera doon. Dito po kasi sa Hungary, foreign, hindi po siya euro, okay? And pag sinabing euro guys, medyo malaki-laki talaga yung sahod kasi malaki yung palitan ng euro sa atin. So, yun lang guys for today's video. Again, magbablog na lang po ako ulit sa susunod. <laughs> So, marami pong salamat sa mga nagsusubscribe kahit wala ako masyadong vlog. Pero, I promise naman po na babawi ako. So, yun lang. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please do subscribe to my YouTube channel. Hit the bell button dun sa baba. Kung may bell button, oh, may bell button po yun. Ayan, para ma-notified po kayo. And again, see you again in my next vlog. So, please follow niyo po ako sa Facebook ko. Meron po akong dalawang Facebook page, Ponyang in Europe at saka po Apple D. Laurencio, which is my true name. So, yun lang guys. See you again in my next vlog. Bye!